Etong Philippine National Police umaasang hindi na aabot sa puntong tatanggalin sila bilang deputized agency ng Commission on Elections dahil sa Oplan Revitalized Katok. Kaugnay niyan, may balita dyan si Bombo Kelly Cordero.
Umaasa ang Philippine National Police na hindi na aabot sa punto na tatanggalin sila bilang deputy agency ng Commission on Elections sa eleksyon dahil sa nagpapatuloy nilang Oplan Revitalized Katok. Ayon kay Police Regional Office three Regional Director at Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, iisa lang ang objective nila ng COMELEC at ito ay ang masigurong ligtas ang gaganaping national and local elections sa Mayo. Bukas Miyerkules, inaasahan na magkakaroon ng meeting ang P N P at C O M at isa sa mga isyu na pag-uusapan dito ay ang Oplan Katok ng P N P na ipinapahinto ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia. Ayon kay Fajardo, handa raw ang pambansang pulisya na magkaroon ng talakayan at kasunduan sa COMELEC hinggil dito at magkaroon ng guidelines na kung saan maipapatupad pa rin ng P N P ang kanilang objective na ma-account lahat ng loose firearms na hindi natatapakan ng karapatan ng mamamayan, lalong-lalo na ang mga nangangamba na gagamitin ng kapulisan sa pamumulitika at pangaharas, na binigyan din naman ni General Fajardo na hindi mangyayari.
I hope we will not come to that uh, stage po na maalis po yung deputation po ng P N P. I think uh, what is important uh, to remember is iisa po yung objective po ng P N P at ng COMELEC to make sure na magiging peaceful and safe po itong ating election. Tomorrow po, there will be a uh, scheduled meeting ng ating pong uh, Committee on Security and uh, Ban on Firearms po, at uh, this is one of the uh, issues na i-discuss po nila, and uh, we are hopeful, and sinabi na rin naman po natin the P N P is willing to, to sit down and discuss this issue with the COMELEC.
Pagtitiyak ni General Fajardo sa COMELEC, susunod ang pambansang pulisya sa kung ano man ang kanilang mapag-uusapan. Kasabay nito, ipapaabot din daw nila sa COMELEC kung ano ang intensyon nila, bakit patuloy pa rin nilang ginagawa ang Revitalized Katok. Matatandaan na nagbabala na ang COMELEC na posibleng tanggalin ang pambansang pulisya bilang deputized agency nito ngayong election period dahil sa patuloy na operasyon ng P N P na pagkatok sa mga bahay ng mga individual na may mga unregistered o hindi na irehistrong baril. Ayon kasi kay COMELEC Chairman Garcia, posibleng gamitin ng mga kandidato ang mga pulis para takutin ang mga botante at maapektuhan ang mga desisyon nito sa nalalapit na eleksyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!